Hi, welcome sa inyong lahat. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel. Naisip mo na ba kung anong klaseng lihim ang kayang itago ng isang ama hanggang sa kanyang huling hininga? Isang lumang aklat, isang sulat na hindi kailanman naipadala, at isang mapa na patungo sa bundok ng mga alaala, lahat na ito ay magbubunyag ng isang katotohanang kay tagal itinago sa dilim. Isang silong, isang batang lalaking naghahanap ng kasagutan, at isang kapatid na noon lang niya nakita. Pero teka lang, anong sikreto nga ba ang iniwan ni tatay sa bundok ng Banahaw? At bakit ang sulat ay may babala na hanapin ang batong may ukit sa ilalim ng ulap? Kung gusto mong malaman ang buong katotohanan sa likod ng misteryosong aklat na alaala ni tatay. At kung mahilig ka sa mga kwentong puno ng damdamin, lihim, at muling pagkikita, i-subscribe mo na ang channel na ito. Mag-like sa video. At i-comment ang iyong opinion o mungkahi para sa susunod na kwento. Dahil ang kwentong ito ay hindi lang basta alaala, isa itong paanyaya sa isang paglalakbay na puno ng tanong, lungkot, at pag-asa. Isang hapon sa silong at ang aklat ng alaala ni tatay. Pumatak ang ulan. Hindi lang basta ambon, kundi yung buhos na tila ba nililinis ang lahat ng alikabok ng nakaraan. Sa ilalim ng bahay, sa silong, naroon si Gelo, nakaupo sa isang sirang bangkito, basang-basa ang laylayan ng shorts. Ang kanyang mga mata, tila naninilaw sa pagod, ay nakatitig lang sa lumang kahon. Kahon na ilang taon nang nakatago sa ilalim ng mga kahoy na tuyo at mga alikabok ng alaala. Tay, bulong niya. Parang naroon pa rin ang boses ng kanyang ama, bumabalik sa bawat lagitik ng kahoy sa itaas. Pilit niyang binuksan ang kahon. Mahigpit. Parang ayaw talagang ibigay ang laman nito. Ngunit sa wakas, sumuko rin. Isang lumang aklat. Kayumanggi ang pabalat. May mga guhit ng lapis, may pangalan. Aklat ng alaala ni Elias Ramirez. Tatay niya. Binuksan niya ito. Una ay larawan nilang mag-ama sa palayan, may araw sa likod at putik sa kanilang mga paa. Sumunod ang mga pahina, sulat kamay ni tatay. Mga kwento. Mga tula. Mga lihim. Habang binabasa ni Gelo, tila umikot ang mundo pabalik. Naroon si tatay, nakaupo sa may bintana ng kubo, pinapabasa siya ng tula habang nag-almusal ng tuyo at sinangag. Naroon ang halakhak, ang haplos sa kanyang buhok, ang mahigpit na yakap tuwing umulan. Ngunit may isang pahina na hindi niya maalala. Hindi niya kailanman nakita. At ito'y kakaiba. May guhit ng mapa. May nakabilog na parte sa bundok ng Banahaw. May sulat sa gilid. Kung sakaling hindi na ako makauwi. Napapitlag si Gelo. Mabilis ang tibok ng puso niya. Parang binubuksan ng aklat ang isang pintuan sa nakaraan na ayaw nang maalala ng kanyang alaala. Sa mga sumunod na pahina, may mga sulat para sa isang babaeng di niya kilala. May mga larawan ng batang lalaki na kahawig niya, pero mas maputi, mas payat. May isang pahina na basa, tila nahulog sa ulan, o baka sa luha. Hindi lang ikaw ang anak ko, Gelo. Nalaglag ang aklat.
Nanginginig ang kamay niya. Tumama ang tunog sa sahig ng silong, isang tunog na tila nagising ang mga espiritu ng kahapon. Dahan-dahan siyang yumuko, dinampot muli ang aklat, at binuksan sa huling pahina. May maliit na sobre. May pangalan. Hindi kanya. Sa labas, patuloy ang ulan. At sa kanyang loob, may bagyong unti-unting lumalakas. Narinig niya may kumatok sa pinto sa itaas. Isang pamilyar na tinig. Isang tinig na hindi niya narinig mula noong libing ng kanyang ama. "Gelo, anak, pwede ba kitang makausap?" Tumigil ang oras. Nabitiwan niyang muli ang aklat. At dahan-dahan siyang tumayo, lumalakad patungo sa hagdan paakyat. Umakyat si Gelo sa hagdan, bawat hakbang ay may bigat na parang may bitbit siyang buong nakaraan. Ang tunog ng ulan sa bubong ay tila tumutugma sa tibok ng puso niyang hindi maipaliwanag. Pagbukas niya ng pinto, nandoon ang isang babae. Payat, maputi, at may hawak na payong na itim. Ang kanyang mga mata, mapagmasid, punong-puno ng pag-alala. "Ako si Liza," mahina niyang sabi. "Kaibigan ng iyong ama noon pa man." Hindi nakapagsalita si Gelo. Parang may humigop sa lahat ng salita sa kanyang bibig. "Pwede ba akong pumasok?" Tanong muli ni Liza. At walang imik na tumango si Gelo. Sa loob ng bahay, nanatili ang katahimikan. Isang uri ng katahimikang hindi komportable, punong-puno ng tanong. Ng galit. Ng takot. "Tatay mo." Nagsimula si Liza habang pinupunasan ang kanyang basang buhok. "Marami siyang hindi nasabi sa'yo. Hindi dahil ayaw niya, kundi dahil hindi niya alam kung kailan ang tamang panahon." Gelo, nakaupo sa gilid ng mesa, ay hawak pa rin ang basang aklat. Hindi niya alam kung dapat ba siyang makinig o magalit. "May kapatid ka, Gelo," sabi ni Liza. "At ngayon lang niya nalaman na ikaw ay buhay at naghahanap." Biglang nanlamig ang paligid. Parang huminto ang oras. Ang tinig ni tatay sa kanyang alaala, ang matatamis na kwento, ang mga tula sa aklat. Lahat ngayon ay nagkakaroon ng ibang tunog, ibang kahulugan. "Nasaan siya?" Bulong ni Gelo. Mababa. Halos hindi marinig. "Nasa labas, hindi ko alam kung dapat ko siyang papasukin. Pero," huminga ng malalim si Liza. "Gusto ka niyang makita." Tumayo si Gelo. Dahan-dahan. Parang ang bawat galaw ay tinatalo ng bigat ng emosyon. Lumapit siya sa bintana. At sa ulan, sa ilalim ng punong mangga, may isang lalaki, mga labing pitong taong gulang, nakatayo. Basang-basa. Hawak ang isang sulat. Nang tumingin ito sa kanya, parang may salamin sa pagitan nila, isang piraso ng nakaraan na nahati sa dalawa. "Siya si Enzo," sabi ni Liza. "Anak ni Elias Bayamo." Hindi alam ni Gelo kung lalabas siya o mananatili. Kung tatanggapin ang bagong katotohanan o manatiling nakakulong sa mga alaala ng isang aklat. Ngunit ang aklat ay muling bumukas. At isang sulat ang lumantad. "Kung mabuksan mo ito, anak, patawad. Hindi ko kayo kailanman pinili dahil pareho ko kayong mahal." Nabitawan ni Gelo ang sulat. Tumingin siya muli sa bintana. At si Enzo, nakatitig sa kanya, humakbang paabante. Sa labas, tumigil ang ulan.
Ngunit sa puso ni Gelo, isang bagyong hindi pa rin matigil-tigil ang namumuo. Si Gelo ay nakatayo pa rin sa tabi ng bintana, tila ba binabasa ang bawat galaw ni Enzo sa labas. Hindi niya maipaliwanag kung bakit may pamilyar sa mukha nito, ang hugis ng mata, ang tikas ng tindig. Parang salamin ng sarili niyang kabataan. Humakbang siya palayo sa bintana, binuksan ang pinto. At sa unang pagkakataon, tumama ang hangin ng hapon sa kanyang mukha, hindi na malamig, kundi may dalang tanong. Si Enzo ay lumapit, hawak pa rin ang sulat. Hindi siya umimik, hindi rin siya ngumiti. Pareho silang parang estranghero sa mundo ng alaala ng isang taong pareho nilang tinawag na tatay. "Gelo?" Tanong ni Enzo. Mahina, halos inaalon na hangin. Tumango si Gelo. "Bakit ka nandito?" Hindi ito sinabi sa galit, kundi sa pagkalito. Inabot ni Enzo ang sulat. "Iniwan niya ito sa akin ilang linggo bago siya pumanaw. Pero hindi ko binuksan. Nang mamatay siya, saka ko lang nalaman na may kapatid pala ako." Kinuha ni Gelo ang sulat. Ang sulat ay may parehong sulat kamay sa aklat. Mahina, nanginginig, puno ng lungkot. Habang binubuksan niya ang sobre, naroon si Liza sa likod nila, tahimik lang, tila saksi sa muling pagkabuo ng dalawang piraso ng isang puso. "Mahal kong mga anak. Hindi ko kayang ipaliwanag sa isang liham kung paano nahati ang buhay ko sa dalawa. Hindi ko rin kayang pagsisihan sa isang pangungusap ang mga panahong nawala sa atin. Pero sana sa panahon ng ulan, sa silong ng ating alaala, makita niyo ang dahilan kung bakit pinili kong itago ang katotohanan. Hindi upang saktan, kundi upang protektahan." Napatitig si Gelo kay Enzo. Si Enzo ay nakayuko, tila iniiwasan ang kanyang tingin. "Hindi ko alam kung paano maging kuya," sabi ni Gelo. Mahina, pero hindi ko rin kayang itapon ang iniwang ito ni tatay. Napatingin si Enzo sa kanya. May luha sa mata nito, hindi siya umiyak. Pero nandoon ang bigat ng tanong na matagal nang iniingatan. "Ano sa palagay mo ang ibig sabihin ng mapa?" Tanong ni Enzo bigla. "Tingin mo may iniwan pa si tatay sa bundok ng Banahaw?" Napasinghap si Gelo. Nalimutan na niya halos ang mapa sa aklat. Ngunit ngayong muling nabuksan ang alaala, parang muling nabuhay ang tanong. "Hindi ko alam," mahina niyang sagot. "Pero kung meron mang sagot sa mga tanong natin, baka nandoon." Tahimik ang paligid. Tanging lagaslas ng tubig sa alulod at huni ng mga kuliglig ang maririnig. Si Enzo ay nakatingin sa kanya. Si Gelo naman ay muling binalikan ng titig ang lumang aklat na nakapatong sa lamesa. At sa pahinang may mapa, isang bagay ang napansin niyang ngayon lang niya nakita. Isang marka sa gilid ng bundok at isang maliit na teksto. "Kung nais mong malaman ang buong katotohanan, hanapin ang batong may ukit sa ilalim ng ulap." Napatingin silang dalawa sa isa't isa. At sa kanilang mga mata, ang parehong liwanag na hindi pa nasasagot na lihim. Tahimik na isinara ni Gelo ang aklat.
Para bang sa pagpitik ng huling pahina, may pinto ring isinara sa kanyang dibdib, hindi para kalimutan, kundi para paghandaan ang bagong pagbubukas. Handa ka ba? Tanong ni Enzo. Tila naghahanap ng kumpirmasyon hindi lang mula kay Gelo, kundi mula rin sa sarili. Hindi agad sumagot si Gelo. Tiningnan niya ang langit ng gayo'y humihinto na sa pag-ulan. May liwanag sa pagitan ng ulap, parang tinig ni tatay, muling bumubulong sa kanilang magkapatid. Hindi ko alam kung anong mahahanap natin sa Banahaw, sabi niya. Pero kung iyon ang iniwang daan ni tatay, kailangan nating tapusin. Kinaumagahan, dala ang aklat, ang sulat, at ang lumang mapa. Naglakbay silang dalawa paakyat sa bundok. Ang daan ay maputik, madulas, at puno ng damong mataas. Ngunit sa bawat hakbang, tila ba isang bahagi ng kanilang pagkatao ang nabubuo. Hindi dahil sa nakaraan, kundi sa kanilang kasalukuyang pagtuklas. Sa tuktok ng isang talampas, naroon ang batong may ukit. Sa gilid nito, may bilog na simbolo, parehong guhit na nasa aklat. Dito, bulong ni Gelo. Sa ilalim ng batong iyon, may maliit na kahon, balot sa tela. At sa pagbukas nila nito, hindi ginto, hindi pera ang laman, kundi mga sulat. Lahat para sa kanila. Lahat isinulat ng isang amang hindi nagkulang sa pagmamahal. Ngunit nasakal sa takot ng pagpili. Mga sulat na nagsasalaysay kung paano niya minahal ang kanilang mga ina, kung paano siya nagtangkang pagsabayin ang dalawang mundo, at kung paanong sa huli, ang tanging hiling niya ay ang pagkikita ng kanyang dalawang anak, hindi bilang magkakompetensya, kundi bilang magkakapatid. Tahimik silang nakaupo sa tabi ng batong iyon. Nagbabasa. Nagsasalin ng luha sa damo. Nagsusumpa sa harap ng alaala. Hindi ko inakala, bulong ni Enzo, na sa dulo ng lahat, ganito pala ang magiging simula. Tumango si Gelo. At sa unang pagkakataon, inabot niya ang kamay ng kanyang kapatid. Mahigpit. Tulad ng hawak ng isang tatay noong sila'y mga batang umiyak sa takot. Sa malayo, pumailanlang ang isang ibon. Ang liwanag ng araw ay tumama sa kanilang mga mukha. At sa loob ng katahimikan ng bundok, isang pangako ang nabuo, na ang alaala ni tatay ay hindi matatapos sa isang aklat, kundi magsisimula sa dalawang pusong nagtagpo sa silong ng isang lihim, sa silong ng ulan, at sa silong ng pag-unawa. At habang bumababa sila ng bundok, bitbit ang aklat at ang mga sulat, hindi nila napansin ang isang matandang lalaki na nakaupo sa malayo. Nakatingin, nakangiti. Tila ba matagal na siyang naghihintay na matapos ang pahinang ito. Habang bumababa sina Gelo at Enzo mula sa bundok ng Banahaw, tila ba ang bawat hakbang ay mas magaan kaysa noong sila'y paakyat. Wala na ang bigat ng tanong, wala na ang takot sa di pagkakaunawaan. Ang natira ay kapayapaan. Sa kanilang mga kamay, ang mga sulat at ang aklat.
Hindi na ito basta alaala ni Tatay, ito na rin ay naging gabay sa hinaharap. Pagdating nila sa paanan ng bundok, sinalubong sila ni Liza. Nakangiti, ngunit may bakas pa rin ng lungkot sa kanyang mga mata. Natagpuan niyo ba ang sagot? Tanong niya. Hindi lang sagot. Sagot ni Gelo. Kundi kapatawaran at simula. Naglakad silang tatlo pauwi. Tahimik, ngunit hindi naalangan. Parang isang pamilya na unti-unting binubuo. Hindi sa dugo lamang, kundi sa pagpili. Pagdating sa bahay, ibinalik ni Gelo ang aklat sa silong. Hindi upang itago, kundi upang ingatan. Bukas, babalik tayo sa palayan. Ani Gelo kay Enzo. Doon tayo unang tinuruan ni Tatay kung paano maging matatag. Tumango si Enzo. At sa kanyang mga mata, nandoon ang pag-asang ngayon lang niya natagpuan. Sa hapon ding iyon, habang papalubog ang araw, umupo silang dalawa sa ilalim ng punong mangga. Tahimik lang. Walang kailangang sabihin. At sa liwanag ng dapidapon, ang anino ng dalawang magkapatid ay magkatabing mahaba. Parang dalawang landas na magkaibang sinimulan. Ngunit sa huli ay isa rin ang hantungan.